Narito na po ang bridesmaid. Yeah. Wow.
Palakpakan ni Tita ako! Abo! Hindi nagpahuli. Oh, opo eh! Palakpakan mo naman natin.
Hello po mga kadilag, magandang umaga po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay maaga po akong gumising dahil ngayong araw po ay ika-50th wedding anniversary ng nanay at tatay ni Kagwapo lang at ikakasal po silang muli. Ay isa po ako sa abay. Si Kagwapo lang po ay abay din po. Pero ang akin pong partner ay si Kuya Becca o si Bekenemen. At yun, maaga po ang call time, 6 a.m. At dapat daw po ay naroroon na sa pagpo-photoshootan sa Monde and Goldies. Kaya ako po ay magpe-prepare na. So ako po ay nagising ngayong mga alas 4. Ayan, naunahan ko pa yung aking alarm mga kadilag. At doon sa venue kung saan magpo-photoshoot ay nandoon na po ang Team Hitik. Sila po ay maagap dahil yung iba po ay doon magpapa-makeup. Ay ako po mga kadilag, ay ako na lang magme-makeup sa aking sarili. At kaya ko naman. So ang vlog na ito ay DIY makeup. <laughs> Kaya ako na lang po ang magme-makeup sa sarili ko ay yun, para hindi na ako bumayad, tapos ay tipid. At saka ay yung sa oras, iniisip ko din mga kadilag. At syempre kapag ka doon po sa venue, ay madami din po doon magpapa-makeup. Ay baka gahol na, kaya ako na lang po. <laughs> Ayan. At bali ako ay naririto ngayon sa kusina at ako muna ay magko-coffee. Si Bibi po ay maagap ding magising ang aking kapatid at siya ay papunta din sa school. May pasok sila ngayon kahit weekend dahil siya ay may pa-meeting. Kape tayo mga kadilag. Bali yung Monde and Goldies ay dito sa Katablingan, kaya mamaya susunduin na lang po ako ni Kagwapo lang. Si Lugs naman po ay galing nga kahapon sa seminar sa Calamba. At siya ay parang 11 p.m. na nakarating sa kanila, nakauwi. Kaya medyo puyat din na yung tiyak. Masarap itong coffee from Mami M. Ito po yung cappuccino. Thank you po.
Tapos na po akong magkape. At ako ay maliligo na maya-maya. Check ko lang mga kadilag kung umuulan. Ay, buti naman ito hindi umuulan. Parang kanina yung naririnig ko eh umaambon. Ay, buti hindi na ulan yan. Madilim pa po dito sa labas. Pero dito sa may tapat ng tindahan namin may ilaw. Ayan, at nai-ready ko na po yung gamit ko. At bihisan na dadalhin para po mamaya. Nanghiram ako ng bag kay Bibi. Tapos ay nakaready na din dito yung aking makeup kit. Tapos na po akong maligo, mga kadilag. Mag-uumpisa na mag-makeup pa. So, yan. Maglalagay muna tayo ng sunscreen. So, ang gagawin natin makeup ay light lang, mga kadilag. Kaya mabilis din lang ito. Habang pinapatuyo yung aking sunscreen, tayo muna ay maglo-lotion. Makapag lip balm muna. So, magme-makeup na ako mga kadilag habang nagpapatuyo ng buhok. At bago tayo mag-face powder, ay maglalagay po muna ako na itong blush stick. Magkano tayo ng blush on. Itong blush stick na ito ay from Mami M. Thank you so much po, Mami M. Ang gandang gamitin. Super lightweight. Pag nagme-makeup ako mga kadilag, gusto ko ay yung ano lang, mga ginaganito ko na kamay-kamay. <laughs> Next, maglalagay na po ako ng face powder. So, ngayon ko pa lang po gagamitin itong aking face powder. Kaka-order ko pala.
Next, maglalagay na ako ng eyeshadow. Yung pong aking mga makeup kit ay yung maliliit lang. <laughs> Mga cutesy. Cutesy. Okay na yan. Papatungan ko pa naman po yan mamaya ng ayan, parang shimmer. Ngayon naman ay magkikilay na tayo. Tapos na ang kilay. Yan, para na siyang linta. <laughs> Charot. Ito ko po ay halos patapos na. Sana yung aking highlighter? Ay, ito. Lagay tayo ng highlighter para fresh. Fresh ang atake. <laughs> Charot. May highlighter na po ako. At maglalagay din ako dito sa may eyeshadow. Itong aking highlighter na nabili ay pwedeng ipatong sa eyeshadow. Gusto ko yung may shimmer-shimmer, mga kadilag. Charan! Di pa masyadong halata. Ayun, pagkasaliwanag. Mukhang nariyan na din si Kagwapo lang. Ako naman ay patapos na. At para naman sa ating lipstick. Ayan, at nandito na po si Kagwapo lang. Mamaya ko siya pakita at tatapusin na ito aking makeup. Sakto din, ay. Yan po mga kadilag at tapos na po ako mag-makeup. So yan, mabilisan lang kasi nakapagpalit na din po ako ng damit. At kami po papunta na dun sa pagpo-photoshoot. At dito na din po si Lums. At yan po ang kanyang look. Wow!
Let's go!
Ganda!
Wow, bagay din sa iyo ang iyong outfit.
Tayo na! Outfit check!
Let's go! At narito na po kami sa Mondy and Goldie.
At nakain na po pala sila. Ayan. Oh, outfit check muna. Hindi pa naman po nagsisimula. Yeah.
Let's go.
Outfit check. Narito na rin si Chula. Ayan, si tatay po ay nagbibihis na rin. Oh, si nanay pala eh. Oo. Oh, <laughs> yeah. Itong iyong hinihiram na ano, belt. Ayan.
Eric, nagdala ng pagkain. Salamat.
Oh, hindi ko nakakilala si Mother. Yeah, ganda.
Kain na muna tayo.
Ayan. Narito na si Nateo.
Oo, sabay-sabay na lang.
Oh. Yeah, si Ate Dimple. Narito na.
Yung tubig natin sa
So, kain daw muna kami mga kadilag at magsisimula na. Ayan.
Mga kadilag, at kami po ni Kagwapo lang ay nakakain na. Ayan ang nanay.
Yeah. Si nanay ready na rin, saka si tatay.
<laughs>
So, maya-maya magpo-photoshoot na mga kadilag. So, habang di pa nagsisimula, katay muna yung mag-picture-picture dito.
Oo nga. Kami po ni Logs ay hindi magka-partner.
Dilag.
Ang kapartner ko ay si Kuya Becca.
Ang kapartner ko naman ay si <laughs> PM.
Si PM.
So, bawal daw ang magpartner na hindi pa <laughs> may pamahiin po mga kadilagay.
<laughs> May pamahiin.
So, kaya magkaiba kami ng partner. Pero sa mismong venue, yung pagpasok natin mamaya doon sa reception, oo, ay doon na pwede na magpartner mga kadilag.
Oo, yun sa entourage. Oo. Tapos na po kaming mag-picture taking. Kagwapo lang.
Tayo ay pupunta na doon mga kadilag sa tabing dagat daw para mag-photoshoot.
Ito pong resort ng Monde and Goldies ay malapit sa dagat. Outfit check. <laughs>
Ganda.
Let's go.
Let's go.
Ito na po yung tabing dagat. Yan. Ganda na pala dito. Ngayon na lang po ulit ako nakapunta dito sa Monde and Goldies. Ha? Ano? <laughs> So, ang coverage ng ating vlog ay yung makeup, tapos ay yung photoshoot.
Yan.
<laughs> Outfit check.
Tapos ay siyempre meron tayong gagampanan mamaya. Yun din, may mga kaunti. So yung pagbasa, yung ano. Yan.
Tsaka yung pagbasa nga pala sa iyo, honey, unang pagbasa.
Oo, tapos sa iyo ay salmo.
Salmo.
Tapos sa yung opening.
Yan, at ito na po ang aking partner.
Hello.
<laughs>
Para mas maano yung makeup ng partner mo.
Para mas makapal.
Para pasolo ka rin. Kami ni pasolo na pagkatapos ng kuya.
Photoshoot po muna. Ayan, at ang magpo-photoshoot daw po muna ay boys at pwede na si Teo, tsaka ang lolo niya. Hi! Pa-photoshoot na kayo, Teo! At ako po muna ay babalik doon. Ako'y magto-toilet.
Tapos na po ang boys. Ayan, pinagpawisan si Kagwapo lang sa photoshoot. <laughs> Nauhaw.
Girls naman, lakad ka ng konti.
Okay.
Ayan, okay, go. At girls naman po. Ayan, ready na rin si Cadillac. Oo. Ayan, nagre-ready na po sila, mga Kadilag.
Ayan.
Narito na rin sina Ate Nels. Wow, saka sina Ate Chula. Ito po ang bridesmaid. Yeah. Wow. So fresh na ang ating mga abay para sa kasal po ni nanay at tatay.
Ready na.
Ready na. So,
Kami na ang mag-pipictorial na next.
tapos na ang boys.
Para medyo umahon.
Parang naambunahan eh. <laughs> Ayun.
Tapos na pong mag-photoshoot ang mga girls.
Na.
Yes.
So, maaga pa mga kadilag, 7:55 ay 9 pa naman, kaya magpapahinga muna, magre-retouch.
Magre-retouch muna ang mga abay.
Much, much, much later.
At kami po ay papunta na sa simbahan.
Let's go.
Nasa simbahan na po kami. Wow, pogi naman.
Yeah. Okay, let's go.
Let's go. Papasok na po kami sa loob. Wow, ganda naman ang ano. May decor. Gold. Narito na po kami sa loob. At mamaya tatanong natin doon sa sakristan o kaya ay dito sa kasama sa simbahan kung alin yung atang babasahin.
So ako'y first reading o unang pagbasa. Ikaw naman ay salmo.
Yung sa salmo. Maaga po kami.
Ayun.
Ayan, at mga nakapila na po. So, ang partner ni Lugs ay si PM. Magtito.
So, I mean, ang belo.
Parito rin po sila Ate Chula. Sinong partner mo, Ate Chula? Ah, si Kuya Eric. Wow.
Upa.
Oh. <laughs> Andun din po si Bobby at saka si Ate Janet. <laughs> Hello po.
Ito bagang belo, may sinyas samahan.
Ang akin pong partner ay naroon na nakasilong.
Belo. Tas kayo mahal ang magkakabit.
Pwede po si Kadimple.
Ito, isa sa nanay, isa sa tatay. Ito dapat.
Pak ang eyelashes. <laughs> Oh.
Ang ating pong itutugon, mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos.
Mapalad ang sumusunod, takot sa Diyos.
Mapalad ang bawat taong sa Panginoo'y may takot. Mga maalam na adhikay sumusunod sa kanyang utos. Hindi siya magkukulang sa anumang kailangan. Ang buhay ay maligaya't uunlad ang kanyang buhay. Tugon po, mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos.
Mapalad ang
Sa tahanay ang asaway parang ubasan na mabunga. Bagong tanim na oblido sa may dulang ang anak niya. Ang sinuman kung ang Panginoon ay kusang susundin. Buhay niya ay uunlad at laging pagpapalain. Tugon po, mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Mula sa Sion, pagpapala ng Diyos ay tanggapin at makita habang buhay pag-unlad ng Jerusalem. Ang magiging iyong apo, nawa ay ikaw ay abutin. Nawa'y maging mapayapa itong bayan ng Israel. Tugon po, mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos.
Mapalad ang sumusunod sa
Kapayapaan sa isa't isa. Hindi naman, hindi na. Duplicate. Oh, ah.
Tapos na po ang kasal at narito na po tayo sa event place.
Yan.
So we are here celebrating the 50th golden anniversary of our
Ito po ay dito sa Anuling, sa Octagon. Ayan.
Yan. Let's
dear nanay and
Nasa
go.
tatay.
reception na po tayo.
And of course, habang tayo
Narito na po kami sa loob. At yan, kakunti pa po ang tao. Nakaupo na po kami sa table. Ayan, at may di po si Lugs. Binigyan ako ng ice cream.
Ah. Mahal, kunin mo nga. At ako magbibigay.
tatawagin natin once again ang ninong at ninang ng mga hindi po nakasama sa simbahan.
Kumuha po ako ng fruits. Sarap. Ito po ay from Tita C.
Pero yung mga nakasama, kasama pa rin.
Thank you po.
Papakilala ko po kayo.
At ang ka-table ko po ay si PM, ang nagaganda, at saka si Mahal.
So yung ilan po yung pamangkin ni Mami Luz ay meron din parang kasalin, pero kami masaya na naririto sila.
Tapos ay si Ate Chula dito po. Tsaka po dito si Lugs.
And some of our ninong also is
Busy lang po at nag-i-entertain ng mga bisita.
ninong din po sa kabila, pero salamat po. Karangalan ko po na ipakilala sa inyo ang naging bunga ng pag-ibigan at pagmamahalan ng aming magulang, ng aming minamahal na tatay at nanay. And last but not the least, ang pinakabunso at kiniklaim niyang pinakapogi daw sa lahat. Mga kaibigan, kasama ang kanyang partner and future to be. Yes! Going there, mga kaibigan, sabay-sabay po natin palakpakan. We have Mr. Melver Jim Villanueva and Laila Ju Alban! Hey! Palakpakan na si Kamon! Abo! Hindi nagpahuli. Oh, opo eh!
Palakpakan mo naman natin.
Magandang tanghali po sa ating lahat. 5 dekadang pag-ibig ang ating pong nasasaksihan ngayong araw. 5 dekadang pag-ibig ni na Leonida o mas kilala bilang Nida at Erning o mas kilala bilang Bagsak. Kaya naman po ang tema natin ng pag-ibig na ito ay kay Nida pa rin babagsak. Palakpakan po natin ang bagong kasal. Kaya so, wini-welcome po namin kayo, ang ating pong mga minamahal na ninong, mga ninang, special guest, hindi ko na po kayo isa-isahin. Ang aming pong mga kapamilya, kapatid, tiyuhin, mga pamangkin, mahal po namin kayo. Kami po ay nagpapasalamat at nakabahagi po namin kayo sa napakahalagang okasyon na ito. Muli po, welcome po kayo at tayo po ay mag-i-enjoy. Maraming salamat po.
Ngayon po ay kakain na kami.
Kayo.
Kakain po muna kami mga kadilag.
Ay, kayo, nakakuha na kayo?
Ito na ating punong abala. <laughs> Update po mga kadilag at kami na lang po ang natitira dito sa Octagon.
Meanwhile.
Ayan. <laughs>
Si tatay sa'yo muna isabay.
Ayan po yung mga tiyuhin at tatay po ni Kagwapo lang.
Para sa Ate Lea, ay makaalis na.
Tapos ay ito po si Kuya AK, tulog na, <laughs> nalasing. Sila Ate Chula naman po ay papunta na dun sa Kalakagwapo lang. At doon po ang continuation.
Continuation sa bahay.
Nakakatuwa naman at masaya lugsan eh.
Oo.
Sabi ng tatay kanina ay sobrang saya daw niya.
Saya, kahit si tatay ay masaya.
Oo. Opo.
Saka si nanay.
<laughs>
Yeah, thank you. Salamat.
Congratulations po. Punta na po kami sa Kalakagwapo lang.